Ah.
Okay mga lods, isang mapagpalang araw.
Ayan po mga lods, no. Andito po kami ngayon sa bundok. Ah, tinatawagan kami ni ano ni S J na pumunta dito. Kaya punta agad kami. Ah, kasama ko po ngayon si ano si Idol Edwin. Ayan po. Ah, kasama po, magkasama po kami ngayon dalawa. Prepare ko lang yung ano ko.
Maganda tayo mga lods kasi uh, sa last na sinabi ni Idol, ni Idol Elektra mga lods, uh, ano,
Ah, bigat yung bago, Idol.
uh, tumawag ko kami kay Idol S G. Sabi ni Idol S G na uh, si Bert muna yung ang mga plano ni Bert yung ano namin, yung kami ho yung kontra sa mga plano ni Bert. Kaya ito kami. Uh, sana lang mga lods makita kami ngayon ni S G uh, tsaka Kuya Dax.
Ah, oh, sa ngayon po, no, eh, ipag-pray niyo po kami ngayon sa uh, sa aming pag-explore, no. Kasi po pag nandito po kami ngayon sa bundok is critical po yung ano namin dito. Yung buhay. Buhay buhis po kami.
Ang biga kay critical, critical kay ning area dai.
Mm.
Salamat nga makita taron nila S G asa na ron kay pagpanawag na. <coughs> Wa pa'y klaro kung asa dapita ta makita ani.
Oh.
Basta kay importante nga nata diri kung ito yung pinaka-importante na yung mga plano talaga ni ni Bert is dapat mapigilan natin.
Gani. Makita makita natin sila. Mm, yung mga plano ni Bert.
<clears throat> Dapat talaga ma ano, mahinto yung kasamaan ni Bert.
Mm.
Kasi may mga comment na nagsasabi na mga pamilya daw ng vlogger yung
Pinupuntirya ni Bert.
pinipintura ni Bert, kaya mahirap to. Kailangan na talaga mapigilan niya si Bert.
Mm.
Kaya usap tayo dito rin.
Agimat mo. Sinuot mo.
Wala dito sa bag ko. Gamitin ko lang pag ano. Dito po yung ano ko.
Masid-masid tayo kasi nasa critical na area tayo. So ito mga lods. Masid-masid muna tayo. Dun sa taas. Kailangan talagang mapigil yung kasamaan ni Bert. Kasi mahirap na hindi mapigil yung kasamaan ni Bert. Mas marami ho yung madadamay.
Uy.
Patay na. Positive lods.
Ah, positive na tama yung sinasabi ni S J na tinatawagan tayo para makatulong po. Makatulong po tayo.
Lapit ang konti. Doon, kalapit ang konti.
May dala po silang bata po mga lods, no?
May bata sila.
Commander Bert! Yan mo kuha ni mga bata.
Pilang ulo ane, bade. Mahal-mahal ni.
Ginta ang kuha ni, kita mil. Sa kaulo.
Kini, eh, bata.
Ayan po mga lods, no? Sana matulungan niyo po kami dito, no?
Duha ka buok, ay ay sa katos.
Tapos, di pa kay si Commander Bert ane?
Hindi na.
Kay, kuan ba? Murag, hinlo pa yun eh, nakuha pa yun eh, bago pa yun eh, nakuha ba?
Bago ba na gapon?
Wa pa may hugaw ni.
Lakas pa kayo.
Sa may plano na to ane? Dispose na to ne?
Ayaw, kay si Commander Bert, ano kuha na?
Ay, si Commander.
Yeah! Sabi mo, kuha si Kuya Bert. Natay mga, natay kwarta dala. Dapat pa, ampingan nato ni sila.
Ha?
Dapat dili makuha sa mga wan, ginikanan ani.
Kawawa yung dalawang bata mga lods na bihag nila.
Ha? Eh!
Yang mga pamilya sa mga vlogger, ng mga anak at mga muy sugo ni Commander Bert.
Patay.
Ne.
Kanay madungagan to sila, panimao.
Kini, kinsa man ning mga anak ni?
Guryo, anak ni Guryo. Ug ni Ipong.
Mo ni apuhan ni Silvio?
Biblio.
Ikyok. Mama ni Ikyok.
Kawawa yung dalawang bata mga lods na bihag nila mga lods.
Ah.
Kini. Ilang ang pamilya ni.
Daday, oy, daday.
Dali dito.
Daday, dito.
Nakatawa niyo? Dito. Tama yun siya. Ah.
Katawa na.
Tama niyo palibot ha. Tama niyo palibot. Di na nakasunod sa to. Tama niyo pala. Tama niyo palibot dali.
Yan na na makaon. Bila.
Dito po kami nagtatago sa malaki kasi po malapit.
Tama, bila na. Yan na. Kay kan.
Sana po ma-rescue namin yung
Dito na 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 to.
Ah, na to na yan.
bata ngayon.
Yung dada mo nagkuhan. Kung sunod na mga bagya, mga notebook.
Balon na niya, balon.
Ah, sana po ma-rescue po namin yung mga bata ngayon mga lods.
Ah, ba, bandi na, bandi. Ba, bandi, bandi.
Tara, kuha dala.
Dali, dali.
Yung dagan.
Dito. Dali, dali.
Ni, daday o daday.
Pangita na nito ron.
Ngita na si daday dito ni ba? Buwang ganin sila. Gigoy. Tama sa ah, mga likod. Ah, kaya mo na. Eh.
Dali, Sabi mo, Don. Yo, layo na, layo na dalan. Laban man. Ay, huwag na na. Natin kalaban na ama, natatang.
Sana mailigtas namin si mga, yung mga bata, mga lods.
Tabang ninyo na rin.
Nakadong dito dito. Ano natang labang? Layo sa mga balay, eh.
Nilay edad na ng mga bataan.
Pila edad nimo, day? Ikaw. Among gipanganak.
Natrabaho na. Nabre. Wala. Wala. Ito. Muna. Ito. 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 Ito.
Kinakabahan po ako ngayon sa mga bata po kung anong gagawin nila po. Kasi ina po ako.
Ano to? Ako mga mga bata. Tama mga. Laban ako dito.
Ge, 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 ge.
Tugas na sa kuwan ato.
Amping sa kadalanan.
Oh, tayo dire para ako makasunod.
Ge, ge. Problema na.
Ikaw, dito ka. Dito ka.
Di ba?
Ikaw. Ikaw lang. Ikaw. Tol, dito tol. Saka. Ako na. Ako yung kuwan. Palibot. Ako na makasunod sa ito. Ah, ah, ah. Tas, tas. Tas mga tigting. Ah, kota. Baldo, baldo. Haha.
Saan kaya yung dadalhin yung dalawang bata, mga lods?
Tara, tara, tara.
Yung bihag nila, mga lods.
Ah.
Makaon na, makaon. Makaon.
Tama na. Eh, baru pulang kaunan.
Kawawa talaga yung mga bata.
Tara, tara, tara. Tas. Tas. Eh. Bata. Ah, ha, ha.
Ikaw, yun na maganda. Let's go.
Tara, tara, tara. Hindi, hindi.
Nabitin dia ba di?
Bitin ha. Bitin. Ang maganda. Hindi ko nabitin na magkay armas. Kato.
Ay, mingaw man.
Ngaman.
Yan sa.
Ay, nakita na namin sila S G.
Tago tol, ito tol, tago tol, tago tol, tago, tama.
Sila S G na, Dol.
Tago.
Dol, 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 dol. Siguro na si S G.
Ha? Sila?
S G.
Sisi kita, sabaw. Sabaw na kami. Uy, friend.
Uy!
Uy, Dol.
Kita. Ah, tago, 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 tago.
Idax.
Tol. Tol, tol.
Ay, Dol. Oh.
Grabe na kalaban na. Kamu din nagtira sa isa de.
Oh.
Ang kiniabot mo. Hindi pa naman gibihingan tol. Nagkakay doon kabihag ba?
Tanaw mga bata. Tanaw ba?
Oh. Dol.
Uy! Oh, tayo tayo!
Mga tauhan ni Tuan. Bert ni, kabert ni Tuan ni.
Ha?
Kabert.
Kauhan ni Bert ba? Ano tol ha? Tago, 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 tago. Ay, kumpiyansa ha? Ay, kumpiyansa na itong bata.
Bata sila bihag ba? Kailangan nato na nakuha na. Uy, kayong bata ba eh. Uy, kayong bata git.
Kuti na tol. Kuti na sila. Yan. Lima tol.
Sige, sige, sige.
Dita, dita, dita oh.
Oh. Sige.
Ha?
May, may nakabantay. Alert ka.
Ah, sige daw.
Unsa man tong mga buto dito ba di? Ha? Unsa tong mga buto dito? Dahil nagpairing na sila. Hinay man naging kalaban kay murakat pa sila.
Sa ngayon guys, kasama ko po ngayon si S G po ngayon. Kasama ko po.
Bantay lang mo da, tanawan yung kalibutan. Dito mo kalibutan. Yung kinsa man niyo?
Ayan po na.
Putang ina ni. Kinsa man ni? Kuha daw ni.
Iligtas po namin yung bata ngayon.
Ha? Ay mo ni? Yung naman na dre. Ha? Wahoy? Yung mga pa man ka nga dagan magkahoy dito sa kampo. Ano buka ni kuha na ni Commander Bert? Ha? Tangina murag na nagtisi-tisi lagi. Bantay lagi.
Tol! Yan tol, tol ah. Kami nakabantay tol. Buto mas marami tayo para wala silang takas tol. Para yung bata. Hindi mo sila dumaan tol ah. Hindi natin bata sila natin sila sila tol.